Magandang umaga po mga kalaki, July 22 na po mga kalaki at syempre ito na po ang mga 3-digit lucky numbers ngayon pong alas 8 ng umaga. Uy, magaganda po ang mga tips natin ngayon ha. Sa mga may gusto po, abay ibibigay ko po ito sa inyo. Sa mga ayaw naman, kunin nyo pa rin. Baka dito manalo ka sa amin, okay? Love, love, love tayo. Ito na po sa Mexico, 927, Australia, 384, New Zealand, 692, India, 723, Philippines, 148, Thailand, 217, Taiwan, 330, Malaysia, 693, Dubai, 844, Canada, 220, Greece, 731, Israel, 828, Saudi, 173, Japan, 469, Italy, 054, Germany, 318, Korea, 029, Texas, 135, China, 220, 228, Singapore, 969, at Hong Kong, 714. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga 3-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble ha, pag tinayaan niyo po. Para pambaliktad man ng numero, panalo pa rin po tayo. At pwede niyo po yan ilaban sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, at sa National po mga kalaki. Okay, kung meron po akong hindi nabigyan na bayan, sabihin niyo po at bibigyan ko agad. Good luck!